Kunin mo dalawang baso.
Ang cute oh.
Hindi, sabi mo ng pagkain, binidyohan mo pa. Binidyohan mo pa kung paano.
<laughs> Ang cute kaya.
Binidyohan mo pa kung paano magutom.
Oh, di ba tumatayo siya? Oh, di ba? Ang galing!
Tayo ka ba?
Oh!
Oo.
Yung isa kasi ayaw tumayo eh.
Eh.
Oh, di ba yung isa tumatayo? Appear daw, appear daw kayo.
Oo. <laughs>
Ang cute niya, no?
Tayo. Tayo.
Apo.
Tayo.
Alam mo, hindi ko tayo dito sa T two K. <laughs> Sabi niya, wow, hindi ako kami bago. Oh my God, two K. <laughs> Wow!
Parang na dahil.
Aray ko! Uy, ini-Spider-Man ako nito, oh. Ginagawa akong ewan.
Bulaga! Wow!
<laughs> Anong gin...
Oo, kahit lang siya umakyat siya sa ano.
Hindi, hindi pa nga siya maka... <laughs> Hindi na matanggal yung kamay niya.
Wow! Masaya ba?
Hi. Hi. Hi.
Ang cute, oh.
Taas mo yung video mo. Taas mo, taas mo.
Ay, dito, dito, dito. Ayun, cute, oh. Camera shy?
Ayun pa, oh. Isa, oh.
Ayan.
Ano ba yung blue mo? Uy, mag-ayos na tayo dito.
Tripan na talaga yung pusa.
Ay, Kimberly Parenas, Carla Rosita, lumapit yung Hindi ako na chika Reyes ako. Oh my God!
Ay, gosh!
Kimberly.
Oh, ano?
Kimberly De Guzman, Shaila.
Oh, di Guzman ka dyan.
Reyes! Siya na ba Reyes sa mundo?
Kay mama.
Kaya kanya ang baduy mo.
Ito naman, isa lang ang alas puso na puso. Isa kinalimutan mo.
Aray!
Ayan, nakaroon makatulog.
Naakyatan ako.
Yung table, pati sa
Ah, bitaw. Uy, tignan mo siya, oh!
Nakakiyat?
Tangik, tignan mo.
Yan talaga yun.
Ay, ayaw umalis. Oh, no, nakasabit na nga siya sa akin, oo. Tignan mo, Daniel! Oy, tignan niyo! Oy! Tignan mo siya! Kawawa naman siya, hindi siya makaalis.
Ay, huwag mong ginaganyan sa
Oy, tignan mo siya, umakyat eh. Oh, oh, right. Oh, umakyat na siya sa damit ko.
Alisin mo kasi siya.
Oh. Mm, ayaw nga umalis eh, oh.
Monster.
Sir.
Tara dito. Oh, one, two, three.
Putulin mo yung kuko. Tanggalin mo yung kuko. Tanggalin mo yung kuko. <laughs>
Monster.
Sumabit yung ano. Ang cute.
Huwag baga. Huwag ganun ha.
<laughs> Okay, stop na natin yung video.